Okay, so isang mapagpalang alas 7:16 ng gabi, mga kamaster, no? At a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. So, nandito tayo sa shop, no? Para meron ho tayong bibigyang linaw, no? At kasagutan doon sa problema ng ating minamahal na technician. Kanina kasi, nag-send ho tayo ng inverter board o driver board sa ating minamahal na technician dyan sa Malabon. At mayroon ding isang technician na humihingi ng tulong sa atin. Pareha sila ng problema. Okay, so yung sa Malabon naman, sa Malabon kay sir, dahil sa ating video, no, ay nabigyan siya ng ano, natuto ho siya, nabigyan ng kasagutan yung kanyang problema. Nagkaroon ho kasi ng four blinks yung inverter board, okay? So pinalitan niya na ho ng compressor, sira ho talaga yung compressor. Okay, then nung ano, napalitan niya ng compressor, umandar naman, kaso nagti-three blinks naman. Okay, kaparehas din ho yan ng, tawag dito, kaparehas din ho yan ng problema ng ating minamahal na technician sa Zambales. Okay? So galing ho tayo kanina sa ano, no, sa bulubunduking lugar ng Silangan, San Mateo, Rizal. Puro pala ano yun, pataas. Okay, nag-check up ho tayo doon ng Samsung Digital Inverter. Ngayon, ang tanong, Kamaster, ano ang topic mo sa araw na, o sa gabing ito? Ang topic ho natin dito, eh, kung papaano ho ba malalaman, although may nailabas na akong video kung papaano malalaman kung sira na ang IPM at kung papaano mag-check ng IPM. Pero sa pagkakataong ito, dadagdagan ko na naman ho kayo ng mga technique na sigurado makakatulong sa ating mga minamahal na technician. Hindi pa naman sira, pero pasira na. Papaano malalaman kung pasira na ang ating inverter board o ang ating IPM? So ipapakita ko ho muna sa inyo yung video na sinend sa atin ni Sir kasi bukas pa ikakabit ni Sir, yung ating minamahal na technician, yung board na ating ibinenta sa kanya doon sa customer. So, chinek ni Sir, pinaghambing niya yung board na sira at yung board natin. Ang problema, nung chinek ho ng ating minamahal na customer na technician, so lilinawin lamang ho natin kasi ang sabi ni Sir, "Kamaster, bakit yung inverter board mo hindi daw umiilaw yung LED, no? Hindi raw umiilaw yung LED kapag chine-check. Pero doon sa ano, sa sirang inverter board, umiilaw yung LED. Medyo ano, hindi naman masyadong bright pero umiilaw daw." So lilinawin ho natin yung sir, no? Kaya tinanong ko sa kanya, ano ba ang gamit mong tester? Digital ba yan o analog? Ang sabi niya, digital daw. O, ito po, kapag ka mga magche-check ho tayo ng IPM, balikan niyo na lang ho yung ano, no, yung mga video ko. Pero itong video na i-reveal ko sa inyo, makakatulong ulit ito sa inyo kung paano nga ba mag-recognize ng IPM na papunta na sa pagkasira. Hindi pa naman sira, papunta na sa pagkasira. Meaning, kahit anong oras pwedeng bumigay ang inyong IPM. Okay?
Tama sabi mo.
So, ito yung anode, ito yung anode, yung positive, at ito naman yung cathode, okay, na negative. So, ang pag-check ni sir, base doon sa video na inyong mapapanood, baliktad. Okay, so umpisa na natin ha. Ito ay imumuestra ko lamang sa inyo kung paano yung tamang pag-check ng IPM. Okay?
So, ito ha, ito ho yung ating, yan, papakita ko sa inyo ha, yan, yan. Okay? O, sabihin nyo, ibang ginagamit kong tester. So, gagayahin natin yung ginagawa ni sir na pag-check base doon sa video na isinend niya. Tingnan natin kung iilaw. Baliktad kasi, sir, eh. Yung anode, positive. Yung cathode, negative. So, ang ginawa niya, baliktad, reverse. Yung negative, ginawa niyang positive. At yung positive, ginawa niyang negative. So, hindi ho talaga yan iilaw, ha? Yan. Yun. Okay? Hindi ho yan iilaw, bagkus magre-register lamang ho dyan yung kanyang resistance. Kapag umilaw ho ito, oh, ayan, pag umilaw ho yan, meaning may problema ho yung ating IPM. Okay? IPM. Meaning, shorted ho yung ating IPM. Okay? Shorted. Okay? Kaya nga ho yung inverter board natin, nung chinek niya ni sir, yan, chinek niya, yung anode napunta sa cathode. Yung cathode napunta sa anode, yan, oh. Okay, baliktad ho. O kahit naman sabihin natin, sundin natin yung tama. Yung anode, positive, yung cathode ay negative. Check natin kung iilaw. Ayan po, oh. Okay, so hindi ho talaga yan iilaw kasi nga good ho yung ating IPM na sinend sa inyo. Ngayon, patunayan naman natin dito sa iba. Puro ito inverter board ni Samsung ha. Ayan, oh. So, anode, positive, cathode, negative. Oh, hindi ho yan iilaw. Kasi nga ho, good ang ating IPM, hindi ho shorted. Okay? Hindi ho shorted. Ngayon, ito naman, last, may problema ho yung IPM na ito, ano? May problema ho. Pero i-check ho natin. Yan. Ang pinag-uusapan ho natin kapag shorted, ayan ho, hindi naman ho shorted yung ating IPM, pero may problema ito, ibang problema nga lang. I-reveal ko sa inyo mamaya. So meaning, kapag kaganyan ho, okay, hindi ho, wala hong problema ang ating IPM kung pinag-uusapan natin ay shorted. Okay? Pero yung kay sir kanina, nung chinek niya, baliktad, yung anode napunta sa cathode, yung cathode napunta sa anode. O, check natin dito. Susundan natin yung ano ni sir, no? Yung video para matulungan natin siya. Yan. O yan, hindi ho talaga iilaw yan kapag digital ang ating gamit. Okay? Hindi ho yan iilaw. So, eto namang isa, hindi ho to shorted pero may problema ito, ha? I-reveal ko sa inyo mamaya. O yan, oh. Okay? Yan. So, kapag tayo ay mag-check ng isang IPM para malaman natin na dispalanghado na, okay? Na papunta na dun sa pagkasira, ayun nga po, yung ginawa ni sir, i-consider ho natin na tama yon kasi nga umilaw ho yung kanyang, yung isang inverter board na dispalanghado, umilaw ho yung ano, yung LED niya. So meaning may tama ho yung IPM, shorted ho yung IPM doon, sir. Kaya nagti-three blinks. Okay, nagti-three blinks siya. Okay, kaya hindi po umaandar ang compressor. Kasi pinalitan na ni sir ng filter capacitor, nag-three blinks. Okay? Ayan, sir, ha. O, ginagaya ko lang ho yung ginawa nyo. Kapag umilaw ho yan, yan, kapag umilaw ho yan, Meaning, dispalanghado ho yung board na sinend ko sa inyo, yung IPM. Pero ang umilaw doon yung board nyo. So meaning, may problema talaga yung board nyo. Okay? So ngayon, kapag tayo ay magche-check ng IPM, no, wag ho tayong gagamit nito. Gagamitin ho natin itong, tabi na natin to. Ang gagamitin ho natin itong si kumparing analog. Kasi mas accurate ho ito kapag IPM ang pinag-uusapan. Ise-set lamang ho natin sa times 1. Walang iba, times 1 lang. Yun. Yan. Ito ho yung ating, yan. Ito ho, times 1. So, anode, cathode, anode, cathode. O, check na natin. Ganito ang tamang pag-check, sir, ano, dun sa, hindi ko muna i-reveal yung kanyang pangalan at mapapanood niyo to. Ito ay dagdag kaalaman sa iyo, sir, sa pag-check ng IPM. Kailangan alam niyo kung asan yung anode at yung cathode. At paalala, sa IPM, yung UVW, itong UVW, ito po yung positive. Okay? Positive supply ng ating IPM. Ito po yung papunta sa compressor IPM. Papunta sa compressor na galing sa IPM. Ngayon, para malaman natin kung good ang ating IPM o pasira na, ilalagay ho natin yung cathode dito sa kanyang cathode din, cathode dito. Yan, dito. Okay? Yan. So, naka times 1 tayo ha. Yan, times 1. Yun. Iilaw ho yan. Yun, bright na bright, di ba? Bright. Yan. So, ilalagay ko yung ating anode sa positive terminal. Yan. Umiilaw, di ba? U, V, W. Okay? Ulitin ko, U, V, W. Yan. So, ganun lamang ho ang tamang pag-check, sir, ha, dun sa technician na ating tinutulungan ngayon. So, para malaman natin na good ang ating IPM, U, V, W. Ngayon, ito naman. Okay? Ilalagay na ho natin dito, ha. Yan. Ito yung sinasabing may problema. Ang IPM na to ay hindi shorted, pero may problema akong i-reveal. Yan. Yan ha, yan o. Nakakabit na ha. O. Gumagana yan. Ayan. Hindi shorted ang ating IPM, kaya umiilaw siya. Pero may problema ito. Ano yun? Ito. Sabi ko nga sa inyo, ito ang positive. Ito yung kukuha tayo ng negative na ano dito, na supply sa ating LED para malaman natin kung dispalanghado o pasira ng ating IPM. Okay. Umpisa na natin. Umiilaw yan ha. Umiilaw yan. Umiilaw yan. So, pag nilagay ho natin dito sa U. Ayan. U. Nanginginig, nanginginig.
Bahala ka sa buhay mo. Ginusto mo yan.
U, ayusin nga natin. Dito nga natin. Ipapatong natin dito para hindi nanginginig. Yung negative test prod, ilalagay natin sa negative din ha, sa cathode. Yan. Test na natin ha. Ayan o ha. Ayan o. Ulitin muna natin para makita nyo na tama yung ating ginagawa. Okay? U, umiilaw. V, umiilaw. W. Ulit. U, umiilaw. V, umiilaw. W. Ulitin natin ha. U, umiilaw. V, umiilaw. W. Wala. So meaning, open ho itong ating IPM. Hindi naman siya shorted pero open. Ulitin natin ha. Yan. Hindi shorted kasi umiilaw nga. Pero open siya. U, umiilaw. B, W. So yung terminal na yung W terminal ay open. Kaya hindi ho aandar ang ating compressor. Ulitin natin ha. Yan o. Umiilaw yan ha. U, B, W. So hindi siya umiilaw. Okay? Alala yan o. Naka-steady yan.
Ha? Oh. Ulitin natin, U, V, W. So, open ho itong ating IPM. Hindi siya shorted pero open siya. So, ganun lamang ho yung pag-check ha. Kasi pag binaliktad mo yan, yung positive at ilalagay mo sa negative, hindi ho iilaw yan. Okay? Hindi ho iilaw yan. Okay? Ito naman, balik ko tayo dito. Yan, dapat times 1 lamang tayo. Ano? Ito yung anode, positive, yung anode, negative. So, ilalagay lamang ho natin dito. Ulitin ko ha, yan o. U, V, W. Bright na bright. Okay? Ito rin. Yan o. U. Ito natin. Nanginginig, nanginginig. Ayan o. U, V, W. Yan.
Ah, tungkol sa bagay na yan, pinaghandaan ko na yan.
Okay, so ganoon lamang ho kadali, no, mga kamaster, ganoon lamang ho kadali kung paano mag-check ng IPM kung ito nga ba ay pasira na. Okay? Kasi kapag ka-triblings, minsan nawawala yung triblings. Okay? Mamaya-maya, magti-triblings ulit yan. So, pasira na ho ang ating IPM. Kagaya ho nung nararanasan ni Sir, yung ating technician na umorder ho sa atin ng inverter board. So, ang pag-check lamang niyan, sir, hindi ho digital ha. Hindi po yung ganitong digital ang ating gagamitin, kundi ano lamang, analog tsaka naka times 1 lamang. Okay? So, follow up lamang ito dun sa isinagawa natin video ha. Ayan mga kamaster, yan. Oh. Ganun lamang kadali ha. Yan oh, UBW. So, dito pa lang sa UBW, dyan yung malalaman kung open. Kasi pag hindi kagaya nung yung isa, yung W niya hindi siya umilaw. So, meaning open yung ating IPM. Okay? Ganun lamang kadali kung open o shorted. Kapag shorted naman, kapag ginamitan mo siya ng digital, umiilaw. Okay? Kapag ginamitan mo siya ng digital, umiilaw siya kagaya ng naranasan ng ating minamahal na technician. Okay? Yan. Yung anode magiging cathode, yung cathode magiging anode. Yan. So, hindi siya iilaw pero may reading. Okay? Yan. Hindi siya iilaw pero may reading. Pero pag binaligtad nyo ho yan, pag umilaw ho yan, pasira na yung ating IPM. Ayan, hindi naman siya umiilaw. Kagaya nung napapanood natin sa video na sinend ni Sir. Okay? So, ano, sana nakatulong na naman itong munting video na aking ibinahagi sa mga kababayan ng technician, lalong-lalo na sa mga customer na nagdi-DIY. Okay? So, hindi na tayo nakakapag-upload ng video gawa ng talagang pagod na ho tayo pagdating natin sa lugar kasi ang lalayo ng mga pinagpupuntahan natin, minsan pagod na talaga tayo, hindi na natin kaya mag-upload. Kaya minsan nagla-live na lang tayo. Kahit papaano naman ay mai-share ko sa inyo kung ano yung mga ginagawa ni Kamaster sa site. Okay? So, ganun lamang ho kadali, no? Kung paano malalaman kung open o shorted o dispalanghado na talaga papunta na sa pagkasira ang ating IPM, mga kamaster. Kung gusto nyong malaman kung shorted, ito ang gamitin nyo. Kapag umilaw ho yan, baliktarin nyo lamang yung instead na positive, okay, ilagay mo sa negative. Yung negative naman na test frog, kagaya na ito. Yan. Yun. Lagay mo dito. Yan. Okay? Pag umilaw ho yan, meaning may problema na yung ating IPM. Minsan naman, kapag umiilaw siya, pero kaya niya pa namang paandarin yung compressor. Pero may mga pagkakataon na, hala, namatay yung compressor, ba't kaya? Yun. So, meaning talagang mahina na yung ating IPM. May mga pagkakataon na umaandar, pero namamatay. Aandar, mamamatay. Pasira na ho yan. So, ganun lamang ho kadali, no? Okay, mga kamaster. So, maraming salamat po sa inyo lahat at magandang gabi po.